Hello mga beshi, ito na nga'y araw na last day namin sa Bolinao. 11:30 pa nga check out namin, 11 nagligpit na kami ng gamit. Inuna nang isakay sa van yung mga gamit namin. Chinek ko nga din yung kwarto namin, baka meron kami naiwan na gamit. Pagkatapos ko nga po check, lumabas na nga din po ako mga beshi. Mamimiss ko nga po tong lugar na to dahil ang ganda nga po ng experience ko dito mga beshi. Ito nga po yung suot kong damit na nag-gender reveal. Hinubad ko nga din po kagad kito na nga lang po sinuot ko pa uwi. May nakuha pa nga po akong isang shell. Sinulat ko na nga din po dito sa tabing dagat bago nga po kami umuwi. Iniisip ko nga nung mga oras na yan na sana nga sa susunod Boracay na nga po kami makapunta. Sa mga nagtatanong nga po kung saan kami nag-stay, dito nga sa Golden Sands Beach Resort. Nung okay na nga po kami lahat, nilabas na nga din po yung van. Sana nga makulayan na din yung outing nyo mga beshi. Sa labas na nga po kami nagsisakay dahil nagpicture pa nga po kami sa harap. Maaga nga po kami nag-outing para nga po di kami masabay sa karamihan ng tao. Meron pa nga po kaming isang pupuntahan. Dahil sarado nga dumating kami dito sa Bolinao. Masyado kasi kaming maaga nung makarating dito. Kaya ngayon nga po namin siya babalikan mga beshi. 11:47 na nga nung makarating kami dito sa lighthouse. Tanghalian na, mamaya na nga lang po kami kakain pagkayari dito. Pagkain na naman nga ang nasa isip ng beshi nyo. Naiwan na sa sasakyan yung dalawa kong tita. Pati na nga rin si Lolo Odi. 40 pesos naman nga po entrance dito. Ganito nga'y tanawin kapag nasa taas ka. Nagpicture nga lang po kami dito pagkatapos lumabas na rin po kami. Huminto nga po muna kami sa nagtitinda ng souvenir. Nagandahan nga ako sa bag na to kaya naman binili ko mga beshi. Habang si Papa nga namimili ng bibili niyang t-shirt. Pinapipili ko nga din po si Mama pero ayaw nga po niya bumili. Habang namimili nga po kami dito, tinawag nga po kami ng Tita Raquel ko. Dahil meron nga daw po papapicture sa akin na followers. Shoutout nga kay Amanda Claire at Claudine Roy from Valenzuela. Nakakatuwa nga kahit nasa malayo ako, meron pa nga din nakakilala sa akin. Ang layo na nga din ang nararating ng vlog ko. Iba't ibang lugar na nga yung mga nakakapanood sa akin. Nakatulog na nga kami sa sasakyan habang naghanap ng kakainan namin. Ginising na nga lang ako ni Mama nung makakita ng restaurant. Bago nga kami umalis ng beach, nagsaing na nga sila Tita Jason. Nagluto na nga din po sila ng hotdog at itlog para pandagdag nga lang dito sa kakainan namin. Kumakanta nga sa atin habang nagbo-voice over ako. Bawal nga po pala magpasok ng pagkain at inumin dito mga beshi. Pwede naman pala, kaya lang magbabayad kayo ng 100. Nagbayad na nga lang kami para mapasok yung pagkain namin. Tara, kain po tayo mga beshi. Thank you po Lord sa lahat ng blessings at sa masarap na pagkain. Gabayan niyo po ulit kami sa biyahe namin pa uwi. Dumaan nga lang po kami saglit sa bili ng pasalubong dahil umuulan na din. Bumili nga lang po kami ng konting pasalubong at mauulam namin. Nag-stop over nga po muna kami dito dahil gabi na nga po kami makakarating sa San Miguel. Nagka-chocolate nga lang kami dito at tinapay. 8:30 nga na makauwi kami. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!